Banal na Kwento ay naglalahad ng kwento tungkol sa asawa ni Isaac. Lumipas ang ilang taon. Matanda na si Abraham. At isang araw tinawag niya ang kanyang tapat na lingkod. Ayokong mapangasawa ni Isaac ang sinuman mula sa mga Cananeo dito sa lupaing ito. Gusto kong pumunta ka sa lugar kung saan ako nagmula at doon ka maghanap ng mapapangasawa niya. Sumagot ang lingkod, "Paano po kung hindi siya sumama sa akin pabalik dito? Dadalhin ko na lang po ba si Isaac roon?" "Hindi. Huwag na huwag mong dadalhin si Isaac doon," sabi ni Abraham. "Ang Diyos mismo ang nagsabi sa akin na ibibigay niya ang lupaing ito sa aking lahi. Kaya't tiyak ko, siya ang gagabay sa iyo. Ipapadala niya ang kanyang anghel upang ikaw ay tulungan. Doon ka pipili ng tamang babae para kay Isaac. Pero kahit anong mangyari, huwag mong isasama si Isaac pabalik roon." Isang napakahirap na misyon ito. Dahil napakaraming babae, pero isa lang ang itinakda ng Diyos. Umalis ang lingkod at dumating sa isang bayan na malapit sa isang balon ng tubig. Hapon na noon. Panahon na kung kailan lumalabas ang mga dalaga upang sumalok ng tubig. Tahimik na nanalangin ang lingkod. "O Diyos ng aking among si Abraham, pakituro niyo po sa akin ang tamang babae para kay Isaac. Kung hihingi ako ng tubig at siya'y magsabi ng, 'Uminom ka at paiinumin ko rin ang iyong mga kamelyo.' Iyon ang palatandaan ko. Iyon ang tamang babae." Maya-maya dumating ang isang grupo ng mga dalaga. Nilapitan sila ng lingkod at humiling. "Pakiusap, painom po ng kaunting tubig mula sa inyong banga." At isang babae ang sumagot, "Sige, uminom ka, paiinumin ko rin ang iyong mga kamelyo." Tumibok ng mabilis ang puso ng lingkod. Ito na nga, ito ang sagot sa kanyang panalangin. Kaagad niyang ipinakilala ang sarili at ang kanyang layunin. Ang pangalan ng dalagang ito ay Rebeca. Sumama si Rebeca, kasama ang kanyang katulong, papunta sa tahanan nina Abraham. Pagdating nila sa lugar, hapon na rin noon. Si Isaac ay nasa bukid, nagmumuni-muni. Nang tumingala siya, nakita niyang papalapit ang mga kamelyo. Kasama rito ang isang babae na hindi niya kilala. Sino ang babaeng iyon? Ang ganda niya. Si Rebeca naman, nang makita si Isaac, agad siyang nagtanong sa lingkod, "Sino po ang lalaking iyon?" Siya si Isaac. Agad nagtakip ng belo si Rebeca, ngunit hindi niya maitago ang ngiti sa kanyang mga mata. At nang huminto ang kamelyo ni Isaac, nagkatinginan sila. At doon, nagsimula ang kanilang pagmamahalan.
Pag-ibig sa unang pagkikita. Dahil alam ng Diyos kung sino talaga ang makakapag-alaga kay Isaac at kung sino ang makakapag-alaga kay Rebeca.